So guys, andito kami ngayon. Di namin alam kung saan to.
Ha?
Pero dito kami mag-shoot ng aming content for today's video. Ayun, si Jericho Garrido and Popoy Malyari. Popoy? And
Ralph Michael Smith.
Ralph Michael Smith. And
Dali, dito ka na ano, eksena.
what's your name?
Cute.
Yo. J M and Kenji.
Oh my God!
So, ayan.
Kunin mo yung ano.
Dito kami mag- Ang ganda lang ng lugar na to guys. Kasi alam niyo bakit? Mapuno, aesthetic yung mga bahay dito. Ayan. Ito parang di ko alam kung haunted house to nga sa likod ko. Pero ang ganda niya, maraming halaman. At ayun o, ang cute yung aso, nakikita niyo. Nakatingin siya sa amin. Ayun yung aso na yun. Doon, may aso doon. Ang ganda ng bahay na yun doon part. So, ayan. So, ngayon guys, tapos na kami gumawa ng content. Ayan sila, si Jericho, si Popoy, Ralph, Kenji, G M. So, uuwi na kami.
Sapagkat tapos na kami gumawa ng
Kasi anong oras na? At look at my, ano, look is napaka-haggard. So, hindi na namin mag-take ng rest.
ay sa eighty-eight.
So, uwi na kami. Dahil tapos na kami gumawa ng content for today's video. Guys, bilisan nyo na. Ayan. So, thank you for watching, guys. Bye-bye. Tingnan mo yung dala-dala ko.
Oh <laughs> my God.
Yan yung mga ano namin, props sa aming content. Mga wig, accessories, mga laruan. Ayan. So, bye-bye for now, guys. See ya sa aking next video.